Magandang umagang maulan sa inyong lahat. Kamusta? Hopefully na okay kayong lahat dyan, kahit maulan. Today is Friday. Kahapon hindi ako nakapag-ride. So ayun, kailangan kong mag-ride. Pupunta ako sa opisina namin, magro-roller ako. Roller stationary. Papakap lang ako, nagre-ready. So, let's go. Samahan niyo ako ha. Dadaan muna tayo dun sa ano, bilihan ng pang-recover. Mga kakanin. 20, 20. Ah? Iba pala to, no? Gagalit siya o natutuwa? Nagagalit o natutuwa? Magro-roller ako. Magro-roller ako, be. Ayan, ito yung lugar namin. Opisina namin, yan. Opisina, roller. Daming roller yan, dalawa. Yan, yung roller. Ito yung dalawang gulong nakapatong. Ito yung sa likod lang. So, yun, bago natin isalang, bago isalang natin yung gulong, ayan, basa. Dahil naulanan na tayong konti. Kailangan matuyo yan, yan. Punasan muna. Punas. Patapos ko na naman, matatapos. Bali, gagawin natin ano ngayon? Zone 2.
May walis po kayo dyan?
Bali, zone 2. Zone 2 ang gagawin natin ngayong ensayo sa roller. So, ayun, okay na. Pwede na natin mag-umpisa. Bago yan, flex ko lang sana sa inyo to. So, yan, cycling short, bib, yan. Ito nga pala yung local brand na cycling. Gusto ko suportahan. Siyempre, para kumbaga sa mga nagtitipid or sa mga can't afford na mga mamahaling cycling short o bib short. So ayun, PM na lang.
Opo.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even.
Eto, may kasabay nga pala tayo dito, mga nagsusumba-zumba, mga ladies, mga womens natin. Ito. So, yun, okay. Kailangan makarecover agad. Kailangan natin kumain. Yan, kumain at syempre kailangan uminom ng tubig. Kung may mga pag-inumin kayong pampalakas, yan. Tapos pagkain para mas mabilis makarecover ang ating katawan. Yun. Tapos na yung session natin. Tapos na. Pauwi na tayo. Tapos na yung session. Going home. Magluluto naman. Bahay naman. Kailangan natin mag-ensayo. Kailangan isingit. So, yun. Bali, nag-ano lang tayo. Zone 2. Aha, zone 2 na alas nasa 70% lang yung maximum effort. So, yun. Thank you, thank you sa inyo. Thank you sa inyong panonood. Sa inyong pagsubaybay. Ride safe. Sa mga nagra-ride kahit umuulan. Mga bike to work. Peace. Pagkatapos natin mag-ensayo, kumain at syempre magkape. Recovery mode.